Hello everyone! Welcome back again to my channel. Now today's video ay para sa inyo mga Leo, para ngayong paparating na September, Leo. Kaya tutok na, Leo. So Leo, kung ikaw ay bago sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe na, Leo, para laging updated sa aking videos na i-upload, Leo. So kung gusto niyo magpa-personal reading, kontakin niyo lamang ang aking anak. Siya lamang ang mag-personal reading dahil siya lamang ang may oras. <laughs> Okay, so medyo busy pa ako kaya wala akong oras sa personal reading. Kaya siya ang humahawak sa aking personal reading. Leo, paalala, this is not for everybody. Kaya take what is resonate for you. Okay. So this is your angel's guide, Leo. So what is your angel's guide, Leo? Joy and contentment. So some of you mga Leo ay kumbaga uh, kontento na or masiyahin ang mga Leo kahit kunting bagay lamang, no, ang mga Leo. Joy and contentment. So learning experience. So some of you ay learning your mistake, no? Kumbaga lalo kang naging successful dahil sa iyong mga kamalian, Leo, na nagawa. Kumbaga napagtutunan mo ang mga bagay na iyan, Leo. So, honesty and communication. Some of you ay uh, honest sa pamilya, loyal sa family, no? Some of you. Some of you ay magaling sa komunikasyon, no? Mga, uh, ano ba yan na trabaho? Communication, some of you. Some of you din ay magaling sa about mga social media, no? Some of you. Kumbaga, laway lang ang puhunan ng mga Leo ay kumikita na, Leo. Yes. So, eh, Leo, your angel is telling you are protected ng ating mga spirit guide at ng ating mga angels guide, Leo. Angelic protection. You have a strength and guidance. So, some of you, ay you have a gift of courage, strength, and guidance. So, some of you ay magaling mag-guide ng isang tao, no? Some of you ay mga leader ang mga Leo din. Kumbaga, you have ability, Leo, no? Na mag-manage, mag-handle ng mga tao, Leo. Raise your vibration, Leo. Huwag magpadala sa uh, mga bad energy, mga negative energy. So, palakasin mo ang iyong vibration, ang iyong energy, Leo. Okay. So, harmony resolution. So, this is your angel's guide, Leo.
No? Yes, and also this one. See? Blessings and abundance. So, may mga blessings na paparating sa mga Leo this month of September. Yes, some of you ay may mga kakayanan na mamuno, mag-guide ng isang tao. Some of you ay mga may lakas loob na gawin ang mga bagay na hindi kayang gawin ng mga normal na tao. No? Ang mga Leo. Some of you ay makontento na sa, bag sa kunting bagay lang, masaya na kayo. No? Masayahin ang mga Leo din. Alright, so harmony resolution. Kung may mga hindi pagkakasundo this month of September, ay magkakasundo na ang mga dalawang panig kung may hindi pagkakasundo sa mga Leo. Okay. Yes, harmony and resolution. So, Leo, listen deeply. No? Mga messages ng inyong angels, no? Leo. Or listen deeply kung anong gusto mo, Leo, ay sundin mo, Leo. Kung anong mga gusto mo sa buhay, gusto mo bang magnegosyo? Gusto niyo bang mag-asawa na? So, yes, think twicely also, Leo, before tayo magdesisyon. Alright, pakinggan mo ng mabuti ang iyong heart, ang iyong puso, Leo. Okay. Or bigyan mo rin ng pansin ang message ng iyong angels. Okay, Leo. So, yes, that is your angel's guide, Leo. So, your angel says, blessings and abundance sa mga Leo ngayong September. Alright. So, additional message for Leo ngayong September. Leo, writer. So, words are powerful. Use them to manifest more abundance. Consider career like blogger, content creator, writer, or book author in a creative writing. Your words have the powerful to influence and share your gift with the world, Leo. Share your gift, Leo, to the world. No? Yes. So, some of you ay magaling na vlogger, content creator, no? Some of you. So, some of you ay dyan ka kumikita, Leo, no? Alright. So, partnership. So, yes. So, you're creating a strong and successful partnership, Leo. Consider finding a partner who can fill in the experience you're lacking. So, yes. So, partnership. Some of you ay may kasosyo sa negosyo, no? Alright. Some of you ay may kasosyo sa inyong pagka-content creator ba, like that, no? So, you have this card, Life Purpose, Leo. New idea and inspiration will guide you to divine calling. So, Leo, some of you ay may calling. So, listen deeply also, Leo, no? May mga message ang inyong angels.
So, Leo, some of you ay kumikita dito sa pagbablog, writer, no? Yes. So, activation. You're unlocking your soul purpose and receiving divine gifts. So, your divine gifts is you have a gift of courage. May kayang gawin, kumbaga, you have a gift of courage, Leo. Kaya mong gawin ang mga bagay na hindi magawa ng mga normal na tao, Leo. Some of you ay may ability to be a leader, no? Ang mga Leo. Yes. Yes, so all tools you need to increase your income are within your reach. So, nandyan na pala lahat sa iyo, Leo, no? Na ma-reach mo ang iyong mga gusto sa buhay, Leo. Yes. Manifesting. Great things are coming your way soon, Leo. Okay. Additional message for Leo. So, some of you nagtatrabaho sa mga multimedia, no? Some of you. Some of you kumikita dyan sa multimedia na yan, pag content creator mo, something. So, public recognition, see? Na makilala ka, madidiscover ka, Leo, sa iyong pagka-content creator, sa iyong pagka-vlogger, no? Yes. Sa inyong mga idea, Leo. So, listen carefully, Leo, no? Sa iyong feelings. Sundin mo ang iyong gusto, Leo, kung anong gusto mo. Yes. Alright. So, Leo, see? This card is showing in my eyes. Ten of Pentacles, Leo. So, see? Baol ng kayamanan, treasure. So, prosperous, wealthy, and abundance ang mga Leo. Inuulan ng pera ang mga Leo this month. Yes, nang dahil sa iyong talento. Nakilala ka, sumisikat ka, kaya ka nagkaroon ng malaking pera. See, nagbubunga na ang iyong mga pinaghirapan, Leo. If you can see, oh, right. Yes. So, big harvest sa negosyo this month. Be careful, may mga taong masamang tingin sa iyong pera, sa iyong kayamanan, sa iyong negosyo, sa iyong kasikatan, something like that. Okay. Yes, Leo. So, Leo, nagkakaroon ka ng yaman, karangyaan, or kasikatan ng dahil lang din sa iyong pagkaikaw, Leo. Okay, nang dahil sa iyong pagkaikaw. No? Yes, so kung ikaw ay nagtatrabaho, stable ang job, andyan pa rin ang mga source of income, no? King of Swords, see? You are clever, smart, Leo. Some of you ay may kaalaman about law. Some of you.
Okay. Nine of Pentacles, Leo. Prosperous, wealthy, and abundance ang mga Leo. Mala royalty ang energy. So, be careful, may mga taong nasaktan dito, Leo, sa iyong kasikatan, sa iyong mga source of income, sa iyong pagka-clever. So, be careful, okay? Leo. Leo, may mga taong gusto kang matrap, gusto ma-stop ang iyong pag-grow. So, laging alerto, Leo, okay? May mga tao ding nagsubaybay sa inyo, nag-spy, kinokopya ka, something, no? Yes, may mga mata nakatingin sa inyo mga Leo. Yeah, kaya laging alerto, Leo. May mga offer din dito, Leo, na tinalikuran mo, mga opportunities na hindi mo kayang tanggapin or may bumabagabag sa iyong isipan. Some of you ay may nawalan this month of September, no? Some of you ay upset, sad. Some of you ay uh, may iniindang nakaramdaman, no? Some of you. Yes. Or either this is your part of your family, Leo, na nangangailangan na iyong tulong. Kaya lingon-lingon din, Leo, pag may time, okay? No? Kumbaga, baka may nangangailangan na iyong tulong, nakalimutan mo ba something, na iyong nanay ba, iyong tatay ba, nangangailangan ng tulong mo, Leo. So, Leo, you have the Wheel of Fortune, see? Big amount of money, mga unexpected, mga hindi inaasahang pangyayari sa buhay mo, Leo. No? Magkaroon ba ng maraming pera, manalo ba ng loto, sumikat ba, natanggap ba ng trabaho, nakapasa ba ng board exam, something like that. So, panig sa iyo ang universe ngayong September, Leo. Alright. Okay. See, may mga backbiter friends, oh, tinitira ka patalikod, Leo. Ayaw nilang maging makita kang masaya, Leo. Alright. Ayaw nilang makita kang masaya, Leo. Yeah, see, the Empress. This is you, Leo. How powerful you are, Leo. So, Leo, kung nakalimutan mo na kung sino ka, remember who you are, Leo. Take back your power, Leo. Yes. Some of you ay nababalutan ng negative energy. Hindi nag-function ang isipan ng mabuti. Kumbaga, uh, parang nawalang gana, no? Dahil si may baraka dito, Leo, na ini-ignore mo ang mga offer. See, Leo, you have ability, Leo, nabuksan ang mga pintuan na yan. Mga pintuan through success. Mga pintuan. Pintuan ng kayamanan, trabaho, whatever, kung ano man yan. May ability ka yan, Leo.
But some of you ay nagpadala sa mga negative energy. No? Some of you ay nawala ng ganang magtrabaho, nawalang gana makipaghalubilo, nawalang gana gamitin ang katalinuhan, something. Yan ay mga negative energy, Leo. Kaya labanan mo ang mga yan, Leo. Alright, may kakayanan ka, Leo. Okay. So, see, hiding enemies. Some of you may mga potential talent na madidiscover this month also, no? Some of you ay pagdating ng gabi ay namimiss ang pamilya, alone, feeling alone, something like that. No? Yes. So, Leo, you are very close ng ating Panginoon, ng ating mga spirit guide at ng ating angels guide, Leo. Some of you ay may mission dito sa mundo ang mga Leo. May mga kasunduan kayo, Leo, ng ating Panginoon. Mga mission here on this earth, no? Some of you, mga Leo. So, you have a brave heart, Leo. Yes, like a lion, ang mga Leo, no? Some of you ay may ability or mga leadership. Born to be a leader ang mga Leo. Okay. Brave heart ang mga Leo. So, Leo, you know, this is the card, no? Kanina na pinakita ko na nababalutan ng mga negative energy. May maraming offer pero tinalikuran mo, something, hindi nag-function na mabuti ang isipan dahil sa mga negative energy na yan. Yan ang resulta sa mga gossiping, mga taong inggit, jealous, no? They don't want you to be happy, Leo. Yes, they want you like this, sad, upset, homeless, something, no? So, labanan mo yan, Leo. You have devil card. So, this is confirmation na may mga tao talagang they don't want you to be victorious, prosperous, and wealthy, Leo. So, be careful around you. Huwag basta-basta magtiwala ni kahit sino. Yes, Leo. They want you to be like this, Leo. See? Broken-hearted. Alright. So, use protection, Leo. Alright. So, additional message for Leo para ngayong September. Additional message, Leo. Leo, Leo, show me what is your message, universe. Sa mga Leo. Leo, Leo, show me what is your message. Sa mga Leo.
Leo, you are a earth angel. See? You're helping without return. You're helping. Some of you ay may paparating na maghingi ng tulong this September. No? Yes. So, Leo, this is not only giving. This is also receiving. Okay. So, some of you makatanggap ng malaking pera this month nang dahil sa iyong kabaitan, sa mga ginagawa mo dito sa Earth, Leo. Kumbaga, binalik lamang ng ating universe ang iyong mga kabaitan, Leo. See? Money, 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 Leo. This is money card. This is same card, Leo. See? Yes. Okay, so some of you makatanggap ng malaking pera, no? Yayaman this September, may mga reward ba? See? Hard work pay off, no? Maparangalan, mabigyan ng appreciation, nakikita ng iyong boss kung gaano ka ka sincere at uh, focus, Leo, sa trabaho, no? Yes, so may mga new relationship din sa mga Leo kung ikaw ay single. Or Leo, you are love. Mapagmahal ka, Leo. Maawain, no? You are the earth angel, Leo. Okay, Leo. So, may mga good news, proposal this month. See? Victorious. Big reward, no? Ang mga Leo. Born to be a C E O din ang mga Leo. Alright. Leo, may ex din dito sa inyo na babalik. Okay. So, Leo, may past na rin dito na nawala na sa buhay mo. No? Mga lola mo ba, nanay mo ba na nawala na dito sa mundo na nagpaalala, Leo, na take good care also of your health, Leo. Huwag kalimutan mo rin ang iyong sarili, ang iyong health, Leo. Huwag masyadong uh, mag-workaholic, addiction, kung ano man yung mga ginagawa mo, Leo. Nagpaalala ito, Leo, na kailangan mo ring bigyan ng pansin ang iyong health. Or relax din pag may time, Leo, no? Huwag masyadong trabaho lang magtrabaho, something like that. Yes. Or some of you, Leo, ay may past dito na nagpaalala kung ano ang iyong mga habilin sa iyo ay huwag mong kakalimutan, Leo. Or ipagpatuloy mo, Leo, ang iyong kabaitan. Okay. Or Leo, may past din dito na nagsasabi na kalimutan mo na yung mga addiction mo yan. I-stop mo na yan, Leo. Yes. Alright. So, may big decision din sa mga Leo this month. No? May mga mabibigat na desisyon dito. Yes, sa mga Leo. So, additional message for Leo. Leo, see, backbiter friends again. See, this is same meaning, Leo.
See? Tinitira ka patalikod, no? Mabait lamang pag nasa harap mo. May mga offer na tinalikuran mo. See, may mga legal matters din ngayong September. No, marriage contract ba? Business contract ba? Or visa contract? Loan na ma-approve, something like that, Leo. So, Leo, may mga good news, good omen this month also. You have freedom also, Leo. Magawa mo lahat ang gusto mo, Leo. Walang sino mang maghadlang sa iyong mga gusto, Leo. Kaya, go, go, go lamang, Leo, kung anong mga plano mo sa buhay. Alright. Yes. So, additional message for Leo this month. Oh, Leo, you are cute. Oh, M G. You're doing with purpose, Leo. You're doing with purpose. Rebirth, big transformation. Yep. Gossiping on you. Oh my goodness. Yes, may nakipagmarites. Minamarites ang mga Leo. You are blessed, Leo. Kaya pala. Minamarites ka, Leo, dahil sa nakikita nila na may rebirth dito, bagong pagkatao, bagong Leo. Minamarites ka dahil blessed ka. Minamarites ka dahil cute ka. <laughs> No? Minamarites ka dahil sa iyong pagka-focus at determinasyon sa buhay, Leo. Sana all. Star beauty, kaya pala minamarites ang mga Leo. O M G. No comment ako dyan. Oh my goodness. Kaya pala, ay minamarites din ang mga Leo dahil may nagba-viral sa mga Leo. Nakilala ang mga Leo, see? This is public recognition, Leo. <laughs> Kaya pala may nagmarites gossiping. O M G. Oh, yes. So, one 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 Leo, this means follow your heart and make sure to focus on what you want to manifest, Leo. So, admiring your work. Oh, you are victorious. Kaya pala, may mga marites, nagchismis, eh, yak. So, any con enemy cannot touch you, Leo. Spirit want you to straighten your vibration. So, Leo, palakasin mo ang iyong energy, okay? Dahil may mga energy dito, bad energy dito sa baraha mo, Leo. Huwag mong hayaan na manaig ang mga negative energy na yan, Leo.
See? You are very smart, Leo. Use that one. You're buying a land or a house ngayong September. Yes, may mga kontrata dito, no? Mga loan na ma-approve din dito sa baraha mo, Leo. See? This card is mga contract. Yes. Yes. So, this is your bottom of a deck, Leo. Your wish will come true ngayong September. So, that's all for this month of September, Leo. Hope you like it, my reading. Huwag kalimutang mag-comment. See you my next video. Bye-bye.